Ihinto ang iyong ginagawa. Ito ay tungkol sa iyo. Naisip mo na ba kung ang mga koneksyon na mayroon ka noon ay umuugong pa rin sa iyong buhay? Ang mga ugnayang tila naiwan na sa likod ngunit patuloy na nakakaimpluwensya sa iyong mga desisyon at emosyon. Panahon na upang harapin ang katotohanang ito. Ang espiritual na koneksyon sa pagitan niyong dalawa ay umiiral pa rin kahit na iniisip mong tapos na ang lahat. Kapag pumasok ang isang tao sa iyong buhay, isang ugnayan ang nabubuo. Kahit na natapos na ang relasyon, ang mga enerhiya ay nagtatagpo sa malalim na paraan. Mararamdaman mo ito sa mga sandali ng pangungulila, sa mga panaginip o kahit na sa mga naiisip na biglang sumasagi. Ang karanasang ito ay hindi lamang sa iyo, ito ang pangkaraniwang kababalaghan na maraming tao ang nakakaranas. Ang nararamdaman mo ay lehitimo at karapat-dapat na suriin. Mahalagang maunawaan na ang mga koneksyon na ito ay hindi lamang mga alaala. Naghahatid sila ng mga mahalagang aral, at mahalaga na kilalanin na bahagi ng iyong paglago ang mga nangyari. Kahit na ang mga masakit na karanasan ay maaaring magturo tungkol sa pag-ibig, tibay, at pagtanggap sa sarili. Huwag hamakin ang iyong mga naranasan. Ang bawat relasyon ay nagdadala ng karunungan na, kung nauunawaan ng mabuti, ay maaaring magdala ng liwanag sa iyong landas. Ngayon, tingnan mo ang iyong sariling kalooban. Ano ang mga bagay na pinanghahawakan mo pa rin mula sa nakaraan? Mayroon bang mga sugat na hindi pa gumagaling, mga sama ng loob na kailangan ng pakawalan? Panahon na upang pagnilayan ito. Sa pagkilala sa mga emosyong ito, pinapayagan mo na magsimula ang paghilom. Ang koneksyon ay hindi kailangang maging isang pabigat, maaari itong maging isang tulay patungo sa pagkilala sa sarili. Ang katotohanan ay maaaring mahirap harapin, ngunit ito ay nagbibigay laya. Kailangan mong maunawaan na ang presensya ng iba ay umaalingawngaw pa rin sa iyong buhay at ito ay maaaring maging mabago. Hindi ka nakatali sa nakaraang ito, maaari mong piliin kung paano haharapin ito. Nasa iyong mga kamay ang desisyon. Kung nakarating ka dito, ito ay isang palatandaan. Isang panawagan para imulat mo ang iyong mga mata at makita ang espiritual na katotohanan sa likod ng iyong mga karanasan. Ang mga sakit at kaligayahan na iyong naranasan ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ngayon, panahon na upang gamitin ang mga karanasang iyon para lumikha ng isang mas mulat at mas masaganang hinaharap. Karapat-dapat kang mabuhay ng isang buhay na sumasalamin sa iyong tunay na kakanyahan, malaya mula sa mga tanikala ng nakaraan. Ang pagbubukas ng kamalayan na ito ay isang oportunidad para sa paglago. Samantalahin ito at magpatuloy sa paghahanap ng isang buhay na mas naayon sa kung sino ka talaga. Kapag nagmumuni-muni ka sa iyong mga nakaraang koneksyon, mahalagang kilalanin kung paano ka nila hinubog sa kung sino ka ngayon. Bawat pakikipag-ugnayan, bawat pag-uusap, bawat hindi pagkakaunawaan ay malaking bahagi ng iyong emosyonal na pagkabuo. Ang mga relasyon na ito ay hindi lamang mga tapos na kabanata, mahalagang bahagi sila ng iyong kasaysayan.
Ang paraan kung paano mo haharapin ang mga alaala na ito ay maaaring magtakda ng iyong kakayahang umusad. Ang pagkilala na ang mga nakaraang relasyon ay may epekto pa rin sa iyong buhay ay unang hakbang patungo sa pagbabago. Maaari kang makaramdam na parang may dala kang bigat, isang negatibong enerhiya na hindi tila mawawala. Ang pakiramdam na ito ay maaaring nagmumula sa mga hindi natapos na isyu, sa mga salitang hindi nasabi, o sa mga hinanakit na hindi pa nahihilom. Mahalagang maglaan ng puwang para lumitaw ang mga isyung ito. Maaari mong simulan ang prosesong ito sa pamamagitan ng pagsusuri sa sarili. Tanungin ang iyong sarili, ano pa ang nararamdaman ko para sa taong iyon, o paano nakaapekto ang karanasang ito sa pananaw ko tungkol sa mga kasalukuyang relasyon? Sa paggawa nito, bubuksan mo ang isang kanal ng komunikasyon sa iyong sarili na nagpapahintulot na maipahayag at maintindihan ang mga emosyon. Huwag matakot sa mga damdaming lumilitaw, mahalagang bahagi sila ng iyong proseso ng pagpapagaling. Isa pang paraan na maaaring makatulong ay ang pagsusulat. Ilagay ang iyong mga iniisip sa papel maaaring magbunyag ng mga pananaw na nakatago. Maaari kang sumulat ng mga liham na wala kang balak ipadala, upang mailabas lamang ang emosyonal na bigat na patuloy pang nakakuha. Ipagpasalamat ang iyong natutunan, kahit natutunan mo ito sa pamamagitan ng sakit. Ang pagsasanay na ito ay maaaring magpadali ng pagsasara at magbigay daan upang magpatuloy ka. Bukod dito, mahalaga ring kilalanin na ang paggaling ay hindi isang tuwid na proseso. May mga araw na ikaw ay makakaramdam ng lakas at handa ng magpatuloy. Sa ibang pagkakataon, maaari mong maalala ang mga lumang sugat at madama muli ang sakit. Ito ay normal at bahagi ng proseso. Ang pagtanggap sa mga pagbabago sa emosyon ay mahalaga. Hindi mo dapat husgahan ang iyong sarili sa pagdama ng pangungulila o kalungkutan, sa halip kilalanin na ito ay natural na bahagi ng karanasan ng isang tao. Ang kailangan mong iwasan ay ang hayaan ang mga emosyong ito na itinaas ka sa nakaraan. Ikaw ang may kapangyarihang hindi magpadaig ng mga alaala na ito. Mayroon kang kapangyarihang gawing lakas ang sakit na iyon. Sa pag-unawa na bawat relasyon ay nagdala ng mga aral, simulan mong makita ang mga karanasang ito bilang mga pagkakataon para sa pag-unlad, hindi bilang mga pabigat. Ang pag-aaruga sa sarili ay isang makapangyarihang kasangkapan sa prosesong ito. Magpakabait sa iyong sarili habang nilalakbay ang mga emosyong ito. Madalas, tayo ang pinakamatinding kritiko ng sarili nating pagkatao. Sa halip na sisihin ang sarili sa mga nagawang desisyon o sa hindi pagtawid sa ilang mga sitwasyon, tratuhin ang iyong sarili na para bang isang kaibigan ang iyong kinakausap. Kilalanin ang iyong mga pagsusumikap na lumago at umunlad. Ang pakikipag-ugnayan sa ibang mga tao na nakaranas ng magkatulad na karanasan ay maaaring malaon. Ang pagsali sa mga grupong sumusuporta o matapat na pag-uusap sa mga kaibigan ay maaaring magbigay ng ligtas na espasyo para magbahagi ng nararamdaman at makatanggap ng pagmamalasakit.
Kung minsan, ang pakikinig sa kwento ng ibang tao ay maaaring makatulong sa paglalagay ng sarili mong karanasan sa tamang pananaw. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng komunidad sa iyong paglalakbay patungo sa paggaling. Habang ikaw ay sumusulong, simulan ang pagtatatag ng mga malusog na limitasyon. Kung ang isang koneksyon mula sa nakaraan ay naririyan pa rin sa iyong buhay, suriin kung ito ay nagdadagdag o nagbabawas sa iyong kapayapaan. Kung ang pakikisalamuha sa taong iyon ay nagdudulot ng mas maraming sakit kaysa sa kaligayahan, maaaring oras na upang muling isaalang-alang ang relasyong iyon. Tandaan na ang pagtatatag ng mga limitasyon ay hindi nangangahulugang pagiging malupit, ito ay isang paraan ng pangangalaga sa iyong sarili at pagpapahalaga sa iyong emosyonal na kalusugan. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay maaari ding maging isang makapangyarihang kaagapay. Maglaan ng sandali upang magnilay sa mga magagandang bagay na iyong nakuha mula sa iyong mga nakaraang relasyon. Maaaring kabilang dito ang mga kasanayan na iyong nabuong, mga aral tungkol sa kung ano ang iyong hinahanap o hindi hinahanap sa isang kapareha, at maging ang tibay na iyong itinayo. Ang pagbabagong ito ng pananaw ay maaaring makatulong upang makita mo ang iyong mga karanasan sa mas positibong liwanag. Sa wakas, magbukas sa mga bagong posibilidad. Maaring iniwanan ng nakaraan ang kanyang marka, ngunit hindi ibig sabihin na ikaw ay nakatakdang ulitin ang mga lumang gawi. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumikha ng mas malusog at mas nagbibigay kasiyahan na mga koneksyon. Maging handang magbukas sa mga relasyon na maaaring magpayaman sa iyong buhay, na magpaparamdam sa iyo ng kahalagahan at paggalang. Habang ikaw ay kumakawala mula sa mga tanikala ng nakaraan, mas nagiging kaya mong mabuhay ng buong buo sa kasalukuyan. Ang kalayaang emosyonal na ito ay magbibigay daan upang makakonekta ka sa mga taong mas naayon sa iyong mga halaga at kasalukuyang mga hangarin. Huwag kalimutan, ikaw ay karapat-dapat sa pagmamahal at paggalang. Karapat-dapat ka sa mga relasyon na nagpapalago sa iyo. Ang paglalakbay ng pagsasagot at paggaling ay tuloy-tuloy. Habang ikaw ay sumusulong, tandaan na bawat hakbang ay mahalaga. Bawat pagninilay, bawat desisyon, at bawat bagong koneksyon ay bahagi ng iyong paglago. Asepe ang paglalakbay na ito at hayaan ang iyong sarili na gabayan ng mga aral na lumalabas sa kahabaan ng daan. Nagiging pinakamahusay na bersyon ka ng iyong sarili, at ito ay isang tagumpay na nararapat ipagdiwang. Naalala mo ba ang mga sandali na napapaisip ka kung paano magiging iba kung ang ilang relasyon ay kumuha ng ibang direksyon? Karaniwang pangyayari ang ganitong mga pagninilay-nilay at maaari itong magdala ng malalim na emosyon. Ang kailangan mong maunawaan ay ang mga alaala na ito ay hindi nagtatakda kung sino ka ngayon.
Ang mga ito ay pira-piraso lamang ng isang kwento na patuloy pang bumabalot. Ang mahalaga ay kung paano mo pipiliing harapin ang mga piraso na ito. Ang pagkilala sa epekto ng mga nakaraang relasyon ay isang mahalagang hakbang para sa iyong pag-unlad. Madalas, ang mga aral na natutunan mula sa mga karanasang ito ang nagiging tulay sa iyong pagiging mas matatag. Ano ang natutunan mo tungkol sa iyong mga limitasyon? Ano-ano ang mga senyales na iyong binaliwala? Sa pag-usisa ng mga tanong na ito, nagiging mas may kamalayan ka sa iyong sarili at sa iyong mga pang-emosyonal na pangangailangan. Isang praktikal na paraan ay ang paggawa ng isang diary ng iyong mga emosyon. Maglaan ng oras upang isulat ang tungkol sa bawat relasyon na iyong naranasan, ilista ang mga magagandang bagay, ang mga nasaktan, at ang mga natutunan mo. Ang gawaing ito ay hindi lamang tumutulong mag-organisa ng iyong mga pag-isip, ngunit nagbibigay din ng isang ligtas na espasyo upang iproseso ang iyong mga emosyon. Ang muling pagbisita sa mga karanasang ito sa isang nakabalangkas na paraan ay maaaring magdulot ng kalayaan. Ang mga talaan na ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong pagdaanan. Kapag nalilito o naliligaw ka, maaari mong balikan ang iyong mga sinusulat at ipaalala sa iyong sarili kung ano talaga ang mahalaga. Ano ang hinahanap mo sa isang relasyon ngayon? Ano ang hindi mo nais ulitin? Mahalaga ang mga ganitong pagninilay-nilay upang maiwasan mong mauwi sa mga parehong mga pattern na nagdala sa iyo ng sakit dati. Minsan, ang takot na muling magbukas ng puso ay maaaring maging paralisado. Naiintindihan, gayunpaman, kung hindi mo pahihintulutan ang iyong sarili na maging mahina, mawawala sa iyo ang pagkakataong makaranas ng mga nakapagpapayamang relasyon. Tandaan na ang pagiging mahina ay tanda ng lakas, hindi kahinaan. Ang bawat bagong koneksyon ay nag-aalok ng pagkakataong lumago at matuto. Kapag nagbubukas ka sa mga bagong karanasan, maging mapanuri sa iyong mga reaksyon. Ano ang nararamdaman mo kapag nakikilala mo ang mga bagong tao? Damhin ang enerhiya na dinadala nila sa iyong buhay. Makakatulong ito sa pagtukoy kung ikaw ay humihikayat ng malulusob na relasyon o kung ikaw pa rin ay natatali sa mga nakakalason na pattern. Ang patuloy na pagsusuri sa sarili ay mahalaga. Ano ang kailangan mong gawin upang mas maging komportable ka sa pakikipag-ugnayan? Ang pagtatakda ng malinaw na mga hangganan ay mahalaga. Hindi mo kailangang tanggapin ang mga asal na hindi kaayon ng iyong mga halaga. Minsan, sinasamantala ng mga tao ang iyong kabutihan. Ang pagkilala dito ay tanda ng paglago. Dapat na prioridad ang iyong kapakanan. Natural lamang na may takot kang baka magalit ang iba, ngunit mahalagang tandaan na hindi mo maaaring mapasaya ang lahat.
Kung ang isang relasyon ay hindi nagdudulot ng kabutihan sa iyo, oras na upang pag-isipan muli ang iyong pakikisangkot. Ang mga malulusog na relasyon ay nangangailangan ng paggalang at suporta ng bawat isa. Kung wala ito, suriin kung ano talaga ang nakataya. Ang komunikasyon ay isang makapangyarihang kasangkapan. Kapag nararamdaman mong may hindi tama, makipag-usap. Ang pagbubukas ng matapat na pag-uusap ay maaaring maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at mapalakas ang iyong mga koneksyon. Madalas, hindi alam ng mga tao ang epekto nila sa iyo. Ang pagsabi ng iyong nararamdaman ay maaaring unang hakbang upang mapabuti ang dinamika. Bukod dito, huwag kalimutang isabuhay ang pasasalamat. Magpasalamat sa mga aral na natutunan mo at sa mga taong nakasalubong mo. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang nagbabago sa iyong pananaw, kundi pati na rin nakakatulong na magpatubo ng positibong pananaw. Maaari kang gumawa ng listahan ng mga bagay na ipinagpapasalamat mo, kasama na ang mga mapanghamong karanasan na humubog sa iyo. Habang umaharap ka sa hinaharap, manatiling bukas sa mga bagong oportunidad. Ang mundo ay puno ng mga tao na maaaring magdala ng kasiyahan at pag-unlad sa iyong buhay. Huwag isarado ang sarili sa mga bagong karanasan dahil sa mga lumang sugat. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang muling isulat ang iyong kwento, at ikaw ay karapat-dapat sa mga relasyon na sumasalamin sa iyong halaga. Ang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili ay hindi kailanman tuwid. Magkakaroon ng mga sandali na pakiramdam mo ay bumabalik ka sa dati, ngunit ito ay bahagi ng proseso. Ang mahalaga ay patuloy na magpatuloy. Bawat hakbang, kahit na maliit, ay mahalaga. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit ang tingin mo rito. Maghanap ng suporta kapag kinakailangan. Ang pag-uusap sa isang therapist o isang tagapayo ay maaaring makatulong na tuklasin ang mga emosyon na hindi mo kayang iproseso mag-isa. Walang kahihiyan sa paghingi ng tulong. Ipinapakita nito ang iyong kagustuhan na lumago at gumaling. Habang naglalakbay, panatilihing bukas ang isip. Ang mga taong iyong makikilala ay maaaring magulat ka sa mga paraan na hindi mo inaasahan. Maging handa na makinig at matuto mula sa kanila. Ang bawat pakikipag-ugnayan ay may potensyal na pagyamanin ang iyong buhay at palawakin ang iyong pananaw sa mundo. Sa huli, tandaan na ikaw ay karapat-dapat sa pag-ibig at respeto. Huwag kailanman hayaan ang mga nakaraang karanasan na tukuyin ang iyong halaga. Ang kumpiyansa sa sarili ay isang mahalagang bahagi ng pagtatayo ng mga malusog na relasyon. Kapag pinahahalagahan mo ang iyong sarili, malamang na mas makaakit ka ng mga tao na nagpapahalaga rin sa iyo. Araw-araw, mayroon kang pagkakataon na lumikha ng isang hinaharap na naayon sa iyong mga aspirasyon. May kapangyarihan kang hugisin ang iyong realidad. Ang pagpili na magpatuloy, matuto mula sa nakaraan, at buksan ang sarili sa mga bagong koneksyon ay nasa iyong mga kamay.
Ang buhay ay isang paglalakbay at ikaw ang may kontrol sa iyong kapalaran. Ang pagkilala sa iyong halaga ay isang mahalagang hakbang sa iyong paglalakbay. Kapag nakikita mo ang iyong sarili bilang isang taong karapat-dapat sa pag-ibig at respeto, nagsisimula kang magtatag ng mas malusog na mga pamantayan sa iyong mga relasyon. Ibig sabihin nito ay hindi mo tinatanggap ang mas mababa kaysa sa iyong nararapat. Madali na mahulog sa bitag ng pagkontento sa mga mumo ng emosyon, ngunit may kakayahan kang humingi ng higit pa. Ang unang bagay na dapat gawin ay tukuyin kung ano ang iyong mga emosyonal na pangangailangan. Tanungin ang iyong sarili kung ano talaga ang nais mo sa isang relasyon. Ito ba ay suporta sa emosyon? Paggalang? Pagkakapareho ng mga interes? Kapag malinaw na sa iyo kung ano ang hinahanap mo, mas madali itong makahanap ng mga taong naayon sa iyong mga inaasahan. Huwag matakot na maging tuwiran tungkol sa kung ano ang inaasahan mo. Ang malinaw na komunikasyon ay mahalaga. Sa pagsisimula ng isang bagong relasyon, maging malinaw tungkol sa iyong mga intensyon at damdamin. Hindi lamang nito tinutulungan na maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan, ngunit nagtatatag din ito ng isang pamantayan ng katapatan na maaaring maging mahalaga para sa kalusugan ng relasyon. Kung sa tingin mo ay hindi nirerespeto o hindi pinapansin, magsalita ka. Mas mabuti pang ipahayag ang iyong mga alalahanin kaysa itago ang mga hinanakit. Ang tiwala ay isang haligi sa anumang relasyon. Upang makabuo ng tiwala, kailangang maging pare-pareho. Ibig sabihin nito ay dapat magtugma ang iyong mga salita sa iyong mga gawa. Kung mangako kang gagawin ang isang bagay, tuparin ito. Hindi lamang nito pinatatatag ang iyong kredibilidad, ngunit nagpapakita rin ito sa iba na ikaw ay isang taong mapagkakatiwalaan. Isa pang mahalagang bahagi ng pagbuo ng malulusog na relasyon ay ang kakayahan na makinig. Ang aktibong pakikinig sa sinasabi ng ibang tao ay nagpapakita na pinahahalagahan mo ang kanilang mga opinyon at damdamin. Ito ay lumilikha ng isang ligtas na espasyo para sa komunikasyon, kung saan pareho kayong maaaring magbukas at magbahagi ng mga kahinaan. Huwag balewalain ang kapangyarihan ng maingat na pakikinig. Ang mga hidwaan ay hindi maiiwasan sa anumang relasyon, ngunit kung paano mo haharapin ang mga ito ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Sa halip na iwasan ang mga diskusyon, harapin ang mga ito ng konstruktibo. Subukang intindihin ang pananaw ng iba bago mo ipahayag ang sayo. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong sumang-ayon, ngunit ang pagiging handa na umunawa ay nakakatulong upang mabawasan ang tensyon at isulong ang mapayapang resolusyon. Mahalaga rin na malaman kung kailan dapat lumayo. Kung ang isang relasyon ay nagiging nakakalason o nakasasama, magpakatatag upang lumayo. Maaaring mahirap ito, lalo na kung may malalim na emosyonal na kasaysayan, ngunit ang iyong kalusugang pangkaisipan at emosyonal ay dapat na prioridad. Nararapat kang mapalibutan ng mga taong nagpapalakas sa iyo at hindi nagpapababa. Bukod dito, ang pangangalaga sa sarili ay dapat na nasa sentro ng iyong buhay.
Maglaan ng oras para sa iyong sarili upang magnilay at muling mag-energize. Maaari itong kabilang ang mga gawain tulad ng meditasyon, pisikal na ehersisyo o anumang aktibidad na nagbibigay saya sa iyo. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagkamakasarili, ito ay isang pangangailangan. Kapag masaya ka sa iyong sarili, lumalakas ang iyong kakayahan na magmahal at makipag-ugnayan sa iba. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay isang kilos ng pagmamahal sa sarili. Hindi mo kailangang tanggapin ang mga pag-ugali na sumisira sa iyong dignidad o nagpaparamdam sa iyo ng masama. Kung hindi nirerespeto ng isang tao ang iyong mga hangganan, panahon na upang muling tasahin ang relasyon na iyon. Tandaan na ang pagtatakda ng malusog na hangganan ay hindi nangangahulugan ng pagkawala ng pagmamahal o pagkakaibigan, kundi pagprotekta sa iyong emosyonal na espasyo. Habang nagpapakatotoo ka sa iyong paglalakbay ng pagkatuklas sa sarili, manatiling bukas ang isip sa mga bagong karanasan. Puno ang mundo ng mga kahanga-hangang tao na maaaring magpayaman sa iyong buhay. Maging handa kang makipag-ugnayan sa mga taong kaayon ng iyong mga halaga at interes. Ang pagiging tunay sa mga relasyon ay mahalaga, hanapin ang mga taong nagiging inspirasyon mo upang maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Mahalaga rin na maunawaan na ang nakaraan ay hindi tumutukoy sa iyong hinaharap. Bawat karanasan, mabuti man o masama, ay nag-ambag sa kung sino ka ngayon. Gamitin ang mga aral na ito upang hubugin ang iyong mga hinaharap na pakikitungo, ngunit huwag hayaang ikulong ka nito. May kakayahan kang lumikha ng mga bagong kwento at karanasan. Kapag pinapayagan mo ang iyong sarili na lumago at mag-evolve, naakit mo rin ang mga taong kasabay ng hangaring ito. Ang malulusog na relasyon ay nabubuo sa batayan ng respeto, empatya at mutual na pag-unawa. Maging maingat sa mga aspeto na ito habang bumubuo ng mga bagong koneksyon. Tandaan na ang bawat hakbang ay mahalaga. Sa bawat bagong pakikipag-ugnayan, natututo ka ng higit pa tungkol sa iyong sarili at kung ano ang kailangan mo sa isang relasyon. Huwag magmadali, ang proseso ng pagpapakilala sa sarili at pagbuo ng malusog na relasyon ay tumatagal ng oras. Ito ay isang landas na karapat-dapat lakarin. Kung nararamdaman mong kailangan mo ng suporta, huwag mag-atubiling humingi ng propesyonal na tulong. Maaaring magbigay ng mga bagong pananaw at kasangkapan ang mga therapist at tagapayo para harapin ang mga komplikadong damdamin. Huwag mahiya na humingi ng tulong, ito ay tanda ng lakas, hindi kahinaan. Sa wakas, manatiling tapat sa iyong sarili. Ang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili ay natatangi at hindi dapat ihambing sa iba. Ang mahalaga ay kung paano mo nararamdaman ang iyong pag-unlad at ang iyong mga pagpipilian. Malayo na ang narating mo, at bawat hakbang na ginagawa mo ay naglalapit sa iyo sa isang buhay na ganap at tunay, kung saan ang iyong mga relasyon ay sumasalamin sa iyong tunay na sarili. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago ang anumang tumimo sa iyong puso ngayon. At, kung may kahulugan ito, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na kailangan ding marinig ito.